Tayo ng inakay at saka breeder natin sa tanghali mga benjo loft para hindi mamayat ang ating mga young bird dito mga benjo loft. So yan, bali yung mga nagpapasubo lang ang binibigyan natin dyan mga benjo loft ng patuka pag tanghali. Kasi syempre para hindi mabansot ang ating mga young bird. Parang ito, sample na yung mga benjo loft. So ganda nitong ano na to, ito young bird na to, grizzle, black grizzle tsaka chocolate. Nilagyan lang natin sila dyan ng ano, patuka sa ano nila, sa kanilang pugad para tumuka sila at masubuan nila ang kanilang mga inakay mga benjo loft. Yan at may nililiman na dyan, nagsusubo pa. Bali, ito pa pala yung breeder natin sa kabila mga benjo loft. Ayan. Ubos na nga dahil yung inakay nila dyan ay ano, solo nga lang yan. Nabuhok yung isa. Okay, tanghaling tapat. Yun lang mga benjo loft. Thank you.